Oh, look who's hiding in the sofa.
Nakasiksik sa sofa ang lalaking yan nang matunton ng mga pulis sa Putan, United Kingdom. May warrant of arrest ang lalaki para sa isang kasong hindi idinetalye ng mga otoridad. Unang akala raw ng mga pulis na wala ng tao sa lugar nang maghalughog sila. Hanggang sa siyasatin nila ang ilalim ng sofa at nakitang nakasiksik ang lalaki sa loob nito. Dinala na sa kulungan ng lalaki. Wala siyang pahayag.
Bukod sa Alice Guo o Guo Huaping, tinatawag din daw ang dating alkalde ng Bamban Tarlac sa pangalang Madam Wah. Sabi ng testigong hawak ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, si Madam Wah ay ang nagre-report noon sa umano'y big boss ng POGO na si Lin Xunhan na naaresto po sa Laguna nitong Huwebes. Balitang hatid ni Salima Refran.
Actually, hindi ko siya kilalang as Alice, Madam Wah.
Madam?
Wah. Yes po.
WA, no? Madam Wah.
AH po. WAH.
Sa pangalang ito nakilala ng mga tauhan na nahuling POGO Big Boss si Lin Xunhan, si dismissed Mayor Alice Guo o Guo Huaping.
Paano mo nalaman na siya yun?
Kasi po siya talagang siyang siya. Nalaman ko na nga lang po na mayor siya at saka siya si Alice is noong nagsisenate na. Personal ko po siyang nakikita kasi nagta-transaction po sila. Ako kasama ko si Boss Boga at saka si Madam Wah.
Pinondohan raw ni Lin o Boss Boga ang pagtatayo ng POGO na Hongsheng Gaming na naging Zunyuan Technology sa higanteng Baofu Land Compound sa Bamban, Tarlac.
Habang dinedevelop namin yun sa Lucky South is siya kami ang nag-finance doon sa may Bamban Sinyuan. Nag-aabot po si Boss Boga ng pera kay Madam Wah. Si Madam Wah is nagre-report kay Boss Boga kung ano na yung status ng pagtatayo doon sa loob ng Baofu Land. So yun, magka-partner po sila. Yun, mas mataas lang po sa kanya si Boss Boga.
Para sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, pinalalakas raw ng mga pahayag na ito ang matagal nang lumalabas sa kanilang investigasyon.
Our belief is that Alice Guo or Guo Huaping is merely a front. Part of the criminal organization, but merely a front of the criminal organization. Kung ano man talaga yung intensyon ng sindikato para sa kanya, si Alice lang po nakakaalam nun.
Tinaguri ang Pogo Godfather o Boss of all Bosses ng mga Pogo sa bansa, ang boss raw ni Guo na si Lin. Kilala rin siya bilang Boss Boga, Xiaolong, Apaw, Pahaw, How How o Liudo. Ayon sa PAOCC, pinanganak si Lin sa Fujian, China noong 1991. Dumating siya sa bansa noong 2016 at kalaunan ay nakakuha ng SRV o Special Resident Visa, dahilan para malayang makapanatili at makapaglabas-masok ng bansa.
Hindi bababa sa 18 POGO ang nakumpirma ng PAOCC na tinayo ni Lin sa iba't ibang lugar sa Luzon hanggang NCR, pati na Cebu at Davao. Maraming POGO pa ang iniuugnay sa kanya, kabilang ang Zunyo 1 sa Tarlac at ang personal niyang pinamahalaan na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga, na ayon sa PAOCC ay pinaka-notorious na POGO sa bansa dahil sa iba't ibang krimen doon. Ilan raw dito, mismong si Lin umano ang nagpagawa.
Basta hindi po nila nabibit yung quota sa isang araw na 650,000. Inuutusan niya yung mga Chinese na kinukuha nila sa labas, na which is yun po yung grupo ng Bangpai sa Chinese and English po nun is gang. So siya po ang nagpapatorture. Minsan po, nawawala na po talaga ng malay yung taong pinapatorture niya. Kinukuryente, pinapalo.
Pati online kalaswaan, pinangangasiwaan rin daw ni Lin.
Nagkaroon na po doon kasi ng live selling video ng sex. Binivideo po niya para yun po ang pinapabidding po nila doon sa mga foreign, sa mga iba-ibang country po.
Ang testigong ito, handa raw humarap sa anumang korte o pagdinig para isiwalat ang lahat ng kanyang nalalaman.
Naiyak ako.
Bakit naiiyak ka? Natatakot ka? Anong nararamdaman mo?
Naalala ko lang po lahat. Kasi isa po talaga ako mismo sa nakakita, tsaka isa po ako sa saksi doon. Doon marami naman po kami, pero isa po ako sa saksi doon.
Importante yung statement niya tsaka yung knowledge niya about the operation kasi from the very start yata kasama na siya nitong grupo. And as to the association ni Alice Guo and itong si Liu Dong, siya ang nakakapagsabi. And how the POGO Hub in Bamban tsaka yung POGO Hub dito sa Porac nag-start, siya rin yung nakakapagsabi. Malaking bagay kasi siya yung magli-link eh.
Si Lin, itinatanggi ang mga alegasyong ito.
非常的冤枉这件事情。
He said he doesn't know who is Lü Dong. He is not Lü Dong. Maybe they find the wrong person.
Salima Refra, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang dalawang lalaking sangkot sa serye ng pagnanakaw sa Teresa Rizal. Ayon sa pulisya, ang modus ng mga suspek, manloob sa mga bahay at establishmento tuwing madaling araw. Kabilang sa mga nakuha sa mga suspek ang mamahaling relo, cellphone, mga ID at 5,500 peso cash. May nakumpiska ring baril at 6 na bala sa isa sa mga suspek. Nakapagnakaw na rin daw sila na dati ng laptop, cellphone at pera. Depensa ng mga suspek, nagawa nilang krimen dala ng pangangailangan. Mahaharap sila sa mga kasong robbery, theft at illegal possession of firearms.
Patay ang isang kagawad sa Barangay Gayola sa Kidapawan, Cotabato matapos saksakin ng sarili niyang anak. Batay sa investigasyon ng pulisya, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang mag-ama bago saksakin ng sospek ang kanyang nanay sa leeg. Iniimbestigahan din ng pulisya kung dati nang sinasaktan ng sospek ang kanyang nanay. Sinubukang tumakas ang sospek, mabuti at nahabol siya ng mga taga-barangay at dinala siya sa pulisya. Walang pahayag ang sospek. Nagpaabot ng pakikiramay ang buong barangay at Kidapawan City LGU sa nangyari.
Bistado sa Clark sa Pampanga ang halos 5,000 tableta ng ecstacy. Ayon po sa Bureau of Customs, sinubukang ipuslit ang legal o iligal na droga mula po sa the Netherlands na inihalo sa 3 kahon ng coffee beans. Pinaghinalaan yan matapos dumaan sa x-ray inspection at K9 inspection. Nakumpirma sa chemical analysis na ecstacy nga ang mga ito. Umaabot daw sa mahigit 8.3 million pesos ang halaga nito. Inisyuhan ng warrant of seizure and detention ang nasabing shipment.
Hanga si Unkabogable star Vice Ganda sa Kapuso Singers na naging guest sa Especially For You segment ng It's Showtime.
Sa Especially For You, sobra kasing nahahappy ako dun sa mga GMA singers kasi hindi ko naman sila laging napapanood.
Garrett, nagre-rent siya noon eh.
Pero we got the chance na marinig sila ng live dito dahil sa Especially For You. Tapos hangang-hanga ako dun kay Garrett Bolden. Hannah Priscilla, the Kapuso, ano?
Princess.
The Princess of Kapuso OST.
Princess
Si Garrett Bolden Jr. ay The Clash alumnus. Tinagurian naman Kapuso Original Soundtrack Princess si Hannah. Nasabi yan ni Meme sa 15th anniversary presscon ng It's Showtime kung saan naimbita ang inyong kumare. Sa IG, nagpasalamat si Garrett sa papuri ni Meme. Sabi ng ibang hosts, mahusay rin si XOXO member Riel. Matatandaan ng ilang Kapuso singers na ang nag-guest sa segment na Especially For You ng Noontime Show. Speaking of It's Showtime, 7 days na lang mga madlang kapuso bago ang inaabangang Magpasikat 2024 in time for their 15th anniversary.
Dismayado po ang ilang guro na hindi na required sa bagong batas ang mother tongue o nakagisnang wika sa pagtuturo sa kindergarten hanggang grade 3.
Nag-lapse into law kasi ang Republic Act No. 12027.
Yan po ay matapos hindi pirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ibig sabihin, balik na sa Filipino at English ang wikang gagamitin sa pagtuturo o medium of instruction. Ayon sa ilang guro, mahihirapang mag-adjust sa pagbabago ang mga estudyante, lalo na yung hindi Filipino o English ang nakagisnang wika. Giit ng Teachers Dignity Coalition, mahalaga ang pagtuturo gamit ang mother tongue.
Nakasaad naman sa batas na maaari pa rin gumamit ng mother tongue sa monolingual classes o mga klase na iisa ang mother tongue ng mga mag-aaral. Kailangan din gumawa ang Department of Education ng Language Mapping Policy at Framework, katulong ang Komisyon sa Wikang Filipino. Kumukuha o kinukuha pa ng GMA Integrated News ang pahayag ng DepEd tungkol dito.
Kaugnay niyan, tinanong po din namin ang ating mga netizens.
Ang sabi mo na pinahihinto na ng batas ang paggamit ng mother tongue bilang medium of instruction mula sa kinder hanggang grade 3.
Eto na, para po kay Ronel Agoncillo, 10 hakbang paatras ang hindi na paggamit ng mother tongue para sa pagtuturo. Ito lang daw kasi ang paraan para mapayabong ang lokal na mga wika ng Pilipinas.
Ayon naman kay Raymond Mike, magandang intensyon ng mother tongue-based multilingual education pero dapat na makiangkop na rin tayo sa pagbabago ng panahon at globalisasyon.
Ang sabi naman ni Cherry Mahilom, sobrang pahirap ang paggamit ng mother tongue sa pagtuturo, lalo na kung magta-transfer mula probinsya papunta sa ibang lugar.
Sang-ayon naman si Marge Obital o Obtial sa hindi na paggamit ng mother tongue sa pagtuturo para maaga na ring matuto ng ibang lengguwahe ang mga estudyante. Natututunan naman daw kasi ang mother tongue sa bahay.
Mga kapuso, ayan, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-PM na sa Facebook page ng Balitanghali. Bagong-bagong balita, tinanggap ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibitiw sa pwesto ni Edilberto Leonardo bilang Commissioner ng National Police Commission. Batay sa inilabas na dokumento ng Presidential Communications Office, sinulatan ni Executive Secretary Lucas Bersamin si DILG Secretary Jonvic Remulla noong October 8 para ipaalam na tinanggap na ng Pangulo ang pagbibitiw ni Leonardo. Effective immediately raw ito. October 4, nagbitiw si Leonardo bilang NAPOLCOM Chief, 2 araw matapos ang House Quadcom hearing kung saan siya iniugnay sa pagpatay kay dating PCSO Board Secretary Wesley Barayuga noong 2020. Itinanggi na ni Leonardo na sangkot siya sa pagkamatay ni Barayuga.
Ito ang GMA Regional TV News.
Walong sugatan ang dumausdos sa bangin ng isang jeep sa Rizal, Cagayan. Base sa investigasyon, nahulugan ng mga bumagsak na bato mula sa bundok ang jeep kaya nawala ng kontrol ang driver. Kabilang sa mga biktima ang isang senior citizen, dalawang bata at isang sanggol na 10 buwan pa lamang. Kinailangang ilipat sa ospital sa Tuguegarao ang limang pasyente dahil sa kanilang kalagayan.
Patay ang apat na sakay ng isang kotse matapos nitong makabanggaan ng isang truck sa Pinamungahan dito sa Cebu. Batay sa investigasyon, galing sa fiesta ang mga biktima at patungong Toledo City. Tumawid umano sa kabilang lane ng kalsada ang kotse sa boundary ng Barangay Tahaw, dahilan para makasalpukan nito ang truck. Idiniklarang dead on arrival sa ospital ang driver at tatlong sakay ng kotse. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang driver ng nakabanggang truck. Wala siyang pahayag.
Marami pa raw nalalaman ang bagong testigong hawak ng PAOCC tungkol po sa operasyon ng POGO sa Porac, Pampanga. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Salima Refran. Salima?
Connie, pinalalakas nga ng testimonya ng bagong testigo ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang investigasyon laban kay dismissed Mayor Alice Guo at sa koneksyon niya sa mga POGO. Ayon kay PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, tinitignan na raw nila ang alias ni Guo na Madam Wah, lalo't nasa pangalan niya ito na Guo Huaping. Marami raw alias si Guo at hindi raw sila nagulat at nagtaka sa pagiging Madam Wah nito. Inaalam na rin kung lumalabas na ang pangalang Madam Wah sa kanilang nakaraang investigasyon. Bukod dito, pinagtitibay ng bagong testigo ang mga lumabas na sa mga naunang investigasyon nila sa Lucky South 99 sa Porac, Pampanga na torture, forced labor at sex trafficking. Dagdag raw ito sa mga hawak nilang ebidensya at testimonya ng iba pang mga testigo at mga biktima. Pero marami pa raw nalalaman ng bagong testigo sa mga ginagawa sa Lucky South 99, lalo't matagal rin siyang nagtrabaho dito. Yan muna latest mula nga dito sa Pasay. Connie.
Maraming salamat, Salima Refran.
Para sa mga mare kong army dyan, napa-Happy Jimin Day rin ba kayo sa birthday ni BTS member Jimin kahapon? Trending kasi ang Happy Birthday Jimin sa X o dating Twitter na may halos kalahating milyong tweets na. Bukod sa sweet birthday greetings ng ARMY all over the world, hindi rin nagpahuli ang kanyang fellow BTS members na sina J-Hope na may cute video ni Jimin at RM na may aesthetic photo ni birthday boy.
Buena manong pampa-feel good ngayong linggo.
Tampok natin ang eksena ng isang estudyante na nawalay sa kanyang alaga for 6 months.
Ito ng viral reunion sa Pasay.
Ayan no, straight from Japan, mala-eksena na sana sa pelikula ang pag-uwi ni Nadine Garcia. Sa airport pa lamang ay karipas na sa open arms niya ang alagang si Sushi.
Pero ilang sandali lang, tila napa-oh you agad ang aso. Kahit kargahin, tila ba nagtatampo.
Sa sumunod na araw, inaibalik naman daw ang kulit at tamis ng kanilang fur ibig. Almost 1 million na ang views ng airport moment na yan.
Trending!
Eh, gusto ko yung may scoring.
<laughs> Pero totoo yan, di ba? Minsan baka nanibago, 6 months kasi naman, naiwan.
Oo.
<laughs> Oo.
Nag-adjust pa siya.
Inamoy-amoy niya muna, ito ba talaga ikaw? <laughs> Di ba?
Pero totoo naman talaga may mga nagtatampo ko minsan. Ano? Pero madali silang suyuin yung ating mga alaga.
Oo din. Of course. Ang aso ang may pinaka-loyal siguro na masasabi nating pagmamahal sa amo.
Oo, pinaasa lang siya nung una, lumapit naman eh. Pero parang nanibago eh, no? Sino kaya to?
Oo.
<laughs>
Ayan. <laughs> Yan si Sushi at ang kanyang aso si Nadine.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.